So, dito tayo mag-umpisa, guys. Ang haba ng pila. Ayan. Dami. Ang dami. Daming pagkain, ang haba. Kuha tayo. Ay, wala na. Wala. Wala nang ano. Ayan. Salad. Salad. Okay, okay. Kuha tayo ng salad. Ayan. Ito, kuha tayo ng fruit salad. May fruit salad. Macaroni salad. Ay, sorry. Yan. Dami, di ba? Ayan pa. Mga sweets. Yun. Tayo dito. Kuha tayo. Kuha tayo ng isa-isa. Tayo isa nito. Then, ito. Ay. Tapos, kuha tayo ng maha. Maha.
Ayan. Meron din silang mga ganito. Diba? Ay, ito. Tingnan natin ito. Ayan. Sige. Try natin yan. Ah, meron din sila nito, oh. Kunin na natin lahat para hindi natin magbalik-balik. Ayan, dahan-dahan nga lang. Ayan. Diba? Ang dami. Ayan pa. Ay, kuya, pahingi nga ako, kuya, niyan. Ayan. Kuha tayo ditong leche flan. Oh. Ayan, guys. Ang dami, oh. Diba? Ang daming pagkain. 180 menu. Ayan. Ito naman yung drinks. Chocolate. Ayan.